Stressful, masarap pakinggan, yun ang sinasabi ng mga tao na nakapaligid sa akin. Pero deep inside, hindi nila alam kung gaano kahirap ang trabaho na aking pinagdadaanan. Hindi madali ang aking trabaho bilang isang supervisor, lalo na napakalaking kumpanya at may hawak ako na halos three hundred ka manpower at twenty-one departments. Maliban sa three hundred manpower na aking kinakaharap sa araw-araw, ay humaharap din ako sa iba't ibang mga head departments. Yun ang pinakamahirap. At the same time, gumagawa ako ng report para ipasa sa kanila. Dapat detalye ang report na iyong ibibigay sa kanila. Anyway mga lodi, kahit papaano blessed pa rin ako dahil may trabaho ako sa gitna ng pandemya. Yes, totoo yan ang narinig ninyo. Nagtatrabaho ako sa gitna ng pandemya. Napakahirap sa sitwasyon ko or sa side ko kasi mayroon akong senior citizen nakasama sa bahay. At the same time, meron din akong baby na as in baby pa. Nung time na iyon, sadyang napakahirap ng panahon. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko, pero kailangan kong magtrabaho para makaagapay ako sa gastusin sa loob ng pamamahay. Siyempre, may maliit kami na anak, ah, kailangan kong tumulong. Anyways mga lodi, balik tayo sa usapang trabaho ko. Kung ano ang nagiging routine ko. Yes, marami na kayo narinig sa akin kung ano ang nagiging routine ko, pero hindi lamang iyan. Itong trabaho ko ngayon ay ang masabi ko na napakahirap. Bakit? Kasi po, hindi basta-basta mag-handle ng mga tao, lalo iba-ibang ugali yan, iba-ibang attitude, at iba-ibang karakteristik na makipag-deal ka sa kanila. Siyempre, ako ay nag-iisa lamang maliban sa aking project manager kasi ang aking project manager ay nasa opisina lang. Ako lagi talaga ang nasa grounds at ako ang humaharap sa kanila. Meron na mai-encounter ako ng mga tao na mga bastos, walang modo. Kasi akala nila na palagi nilang sinasabi, parang may-ari daw ako ng kumpanya, tagapagmana daw ako ng kumpanya. Hoy, hindi nyo naiintindihan at kahit ano ang paliwanag ko sa inyo, hindi nyo talaga maiintindihan. Kasi kung ano ang kinukuman sa akin, yun lang din ang binababa ko sa inyo at pinapaliwanag ko ng maayos para sa inyo, para sa ikakabuti ng ating mga pangalan. Hindi ito para sa akin. Darating ang araw na mapopromote kayo, hindi ako. Kaya ginaguide ko kayo ayon sa rules and regulation na ibinababa ng kumpanya sa atin. Yun ang pinaka-worst na na-encounter ko mga lodi. Akala nyo madali? Imagine ha, three hundred katao, haharapin ko araw-araw yan. Pero meron talaga yan dyan na magsasabi na hindi maganda. Sasabihan ka ba naman, ako na lang ang palagi mo nakikita, ako na lang ang palagi mong pinagsasabihan. Bakit sa ano? Yan. Palagi yan sila nagkakaroon ng komparison sa kapwa nila empleyado. Pero hindi nila alam na sila din naman ang gumagawa ng hindi tama sa kanilang trabaho. Ang palagi kong sinasabi sa kanila, sisitahin ba kita?
Pakikiusapan ba kita kung tama ang iyong ginagawa? Sinasabi ko sa iyo ito kasi yan ang nakikita ng head departments na kasama mo. Alam niyo ba kung sino palagi ang nasasalang dito sa kapahamakan? Ako. Dahil ang number one na pinapatawag ay ako. At ang number one na pinagsasabihan ay ako. Hindi kayo. Given na lang, nagiging mabait ako sa inyo, pero kung paulit-ulit kayo, ay hindi na ako magiging mabait sa inyo. Siyempre, ako ba naman ang gisahin araw-araw sa opisina? Tapos kayo, patuloy ang ginagawa ninyo na hindi maganda? Hello! For that situation, kailangan ko nang higpitan ang mga P C ko. Di ba mga lodi? Kaya akala nila, palagi nilang sinasabi na akala mo kung sino, akala mo kung sinong tagapagmana, akala mo kung sinong may-ari ng kumpanya. Yan ang mahirap sa trabaho ko na hindi nauunawaan ng mga empleyado ko, mga lodi. Kung tutuusin, sino ba naman ako para gaganunin ko kayo? Kaya kung sinusunod ninyo ang rules and regulation ng kumpanya, ay hindi tayo magkakaganito. Masarap magtrabaho na wala kang kaaway at wala kang kinaiinisan. Kaya maging mabuting empleyado para hindi ka mapagalitan. Kung ayaw mo na pinagsasabihan, gawin mo ang tama ayon sa iyong pinirmahan.